Hello guys, good morning po sa inyong lahat. So ayun, ipapakita ko po sa inyo itong uh, aming maliit na tindahan. Bali guys, itong yung tindahan ko na nasa loob ng bahay namin ay ililipat namin po dito sa labas. Bali dito na to sa bahay ng aking kapatid guys, kasi yung kapatid ko po ay lumipat na sa San Pablo, Laguna. So kumbaga nandito siya sa may bungad guys, pero hindi pa rin ganun kamabenta kasi po ilan lang naman ang bahay dito sa aming lugar, pero nasa harap na siya. Ang purpose ko lang naman po para pag nagluto ako ng ihaw-ihaw at kung may bumili ay hindi na ako tatakbo-takbo pa doon sa loob. Kumbaga dito sa labas na ako mag, nandito na yung tindahan, nandito na rin yung ano, ihaw-ihaw. Andyan kasi ako dati nag-ihaw-ihaw guys, malapit sa, dyan ako nagdi-display, yun malapit sa tangke. Kaya ngayon, ayan, binigyan ako ng maliit na space ng aking kapatid sa bahay niya para dito na ilipat sa labas yung aking maliit na tindahan para hindi na po ako mahihirapan. So ayan guys, kung mapapansin nyo dito sa aming lugar tahimik, ayan, iilan lang naman po talaga ang bahay dito. Ayan lang naman yung mga kapitbahay namin. So ayan guys, dyan sa mga nakikita guys, sa mga likod-likod yan, may ilang bahay pa naman, pero ayan yung tindahan namin guys. Dati, andyan yung bahay namin sa looban. So ayan po talaga si partner, talagang linggo siya nag-start nito guys, eh hindi pa rin siya natapos. Kaya ang ginawa, nag-absent po siya ng pagkalunes. No choice guys, hindi naman pwedeng ihinto-hinto ang pagtrabaho. Ah, kahit sayang ang araw para lang matapos, so absent ulit siya ng Lunes. Sayang ang seven hundred isang araw. So wala na siyang ibang katulong guys, si partner na, kasi panday naman yan si partner, marunong <laughs> naman yan mag kahit papaano may kunting alam po talaga sa pagbuo ng bahay. So ayan yung masipag kong partner sa buhay guys. Napakasipag na tao, wala akong masabi. Maasikaso pa sa asawa. Ah, sinama ako na dito para share ko lang naman. Ganyan lang po kaliit yung bahay namin. Help me God na maging okay po ang lahat sa paglipat namin ng pwesto na ito. Sana bumalik po ang dati talaga. In Jesus name. So ayun po guys, no, fast forward na tayo. So sa mga oras na to ay gabi na. Alas siyete na to ng gabi guys. So pinapakita ko sa inyo, ah, naka voice over nga pala muna tayo kasi nga meron pong nag-inuman po dito sa harap namin yung asawa ko, tapos may mga kasama siya, siya nagkakantahan. So hindi natin alam no, baka ma-C P R tayo nito. So ito ipapakita ko sa inyo ang aking tindahan. Ay kunti na akong na-display. Ayan, nagbisi-bisihan ako sa mga araw na yan. So ayan lang yung hitsura niya sa hindi yata masyadong makita, pero ayan yung hitsura niya sa loob guys. Maliit lang talaga yan siya. Sobrang liit lang kasi kakaunti na lang din yung ating paninda no. So I hope nga dito sana ay maging okay na sana ang lahat no. So ayan yung forma niya sa loob guys. Ayan, ang dami pang kalat, pero nag-start na po akong mag ano dito mag-display. Ayan, andyan pa yung kalan ng kapatid ko, hindi pa kasi nakuha yung mga gamit nila. So ayan, medyo makalat pa. So inumpisahan ko lang po dito yung pag ano ng mga chichirya, yung paglalagay ng or pag uh, ano ba yun? Yung pagdi-display nitong mga chichirya na yan. Good morning guys! Today is Wednesday, October, ano bang petsa ngayon? Hindi ko na alam, twenty-two or twenty-three? Ah, hindi ko na alam kung anong petsa ngayon guys. So ngayon nandito talaga ako sa Aking maliit na tindahan dito sa ano, dito sa linipatan naming pwesto sa bahay ng kapatid ko. Malapit lang din naman to sa amin. Siyempre linipat ko na kasi medyo bungad sana, pero sad to say, ganun pa rin. So laban lang. Lalo na ngayon guys, maulan dahil uh, may bagyo daw. So idudugtong ko na lang tong video na to sa yung sa paggawa-gawa ni partner nitong tindahan na to na tagpi-tagpi lang talaga guys, kasi walang mga walang mga ano dito, mga materyales. So, tagpi-tagpi lang kasi hindi naman kailangan ng magandang ano pa eh, materyales. So marami pa nga itong ano guys, dahil medyo binabaha nga to dito sa may harapan, hindi pa namin na simento. So ayan, update lang to guys sa aking mga paninda. Ganyan lang talaga kakaunti guys. Ayan. Yung kala na yan sa kapatid ko yan, hindi pa na ano nailipat. Yan lang yung mga paninda ko guys. Kakaunti na lang talaga, as in mag, mag-uumpisa. Yung alam mo yung parang nag-umpisa talaga. Yan. Yan, doon kami natutulog. Sa bahay to ng kapatid ko. Yan. Yan lang siya. Ayan yung mga chichirya. So, ayan guys, no, yung talaga nag-uumpisang tindahan. Pero alam nyo guys, pero hindi na ako naniniwala sa ganun, no, na hindi naman to bagong tindahan, kumbaga linipat lang. Nag, ano pala kami dito, lumipat kami dito ng twenty-one, October twenty-one. Anong petsa na ba ngayon? Eh, ako twenty-four na ngayon, hindi ko na alam kung anong petsa talaga eh. Pakita ko sa inyo ang labas kung gaano ka kasi umulan ngayon. Gaano ka puti. So, ayan yung labas namin guys, maulan. Wala pang benta. Simula kaninang umaga, ang benta ko ay, ay nako, ano pa lang, fifteen pa lang tsaka twenty-three. Simula kanina. Siguro ang ibang tindahan ngayon marami ng benta. Diba? Ayan, ayan yung labas namin guys. Palibhasa guys, walang laman yung tindahan ko. Oo. Yan guys, oh, palibhasa walang laman ang tindahan ko guys. Yan, tinatambayan nila. So, ayan naman yung isa guys. Ayan oh. Paano na ba yan?
Porque walang laman yung tindahan ko ha, tinatambayan ninyo ha. Ayan. Ito, yung isa naman, yung pampaswerte ko, kinakagat.
No, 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 no.
Ayun na, wala. Wala na, kinakagat yung pampaswerte ko. Hmm, ito yung nanay, oh. Ano na lang to. Yan, oh, nanila pa. Yan guys, oh, lumabas pa ang dila. Hmm. Hmm. Wala na, nasan yung isa kong pampaswerte? <laughs> Naniniwala ba kayo sa ganyan guys? Ako, medyo naniniwala ako. Medyo lang. Wala namang masama kung maniwala eh. Adi! <laughs> Kanang ako nag... Ay, karon na sa kadali ha. Kay kuan man to no. Saglit lang. Adi! Adi! So, yun lang guys, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Salamat sa inyong pag subaybay sa aking mga video. So, dito sa tindahan namin, medyo ano, mahirap sa wifi. Hindi abot ang wifi. Nandun lang kasi sa sa bahay namin. So, ipapalipat ko pa yun. Uh, pero doon naman sa kwarto na hinihigaan namin, medyo abot naman doon. So, yun, maraming salamat sa pagsubaybay ninyo sa aking mga video. Kahit sabihin na natin yung iba <laughs> walang kwentang video, pero maraming salamat pa rin sa inyo at nandyan kayong nanonood guys. At salamat sa lahat ng team survivors, sa lahat ng members ng aking channel. So, pagpasensyahan nyo na guys na hindi ko pa may na-cancel na. Wala pa po kasi akong GCash, pero i-renew ko naman yun guys. So, salamat po talaga sa inyong tiwala. At uh, don't skip ads naman po. Tulong nyo na rin kay Florenda's Vlog para makaipon ng ayuda natin dito kay Lolo. So, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At dito na po nagtatapos ang aking vlog. Simula noong <clears throat> nag-start na ginawa to ni partner. So, ngayon, okay na. Pero may ilan pa naman gagawin. So, dito nagtambay-tambay na po ako dito. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye.